Kung ayaw mo maging isang kahig isang tuka, huwag na huwag kang maghahanda ng manok sa pagsalubong ng bagong taon. Huwag ka rin gigising ng tanghali dahil buong taon na itong mangyayari sa'yo. Buong taon kang tatamarin at ayaw kumilos, kaya huwag mong gawin ang bagay na to. Huwag mo ring hahayaan na tumutulo ang tubig sa faucet o sira ang faucet. Ang pagtulo ng tubig ay katumbas ng pagkaubos ng pera sa buong taon. Kaya kung sira ang faucet, agad mo itong ipaayos. Huwag na huwag mo ring hahayaan na madilim ang kabahayan. Magiging resulta yan sa pagkaubos ng kaperahan. Ang isang madilim na bahay ay malas. Kaya naman, ang tahanan ay dapat maaliwalas, buksan ng mga ilaw at ihanda ang pagkain sa lamesa. Huwag kang mauubusan ng pagkain kung ayaw mong buong taon na maubusan. Ganun din sa pera, huwag na huwag kang magpapaubos dahil kapag naubusan ng pera, buong taon ka ring maghihirap at buong taon mong dadanasin na walang pera.